Meron kaming pipick upin dito sa Leamington, Kingsville, Ontario to, no?
Mm-hmm.
Uh, flower pot. Mas mura siya kasi kung bibili ka sa tindahan ng mga ng bago nito. Ang isa nito umaabot din ng one hundred yeah, plus tax. So nakuha lang namin ng uh, thirty-five dollars ang isa.
Binibenta niya ng thirty-five.
Apat sila, so one hundred forty. Goodbye na. So tignan natin ang uh, kanyang klase. Pero sa picture maganda eh.
Take the next left onto Dolce Avenue. In three hundred meters, turn left onto Queens Valley Drive.
Bagong neighborhood dito. Tama oh, mga bahay dito, ginagawa pa lang oh.
Ganda. Ganda ang mga bahay.
Yan oh, wala pang ano, mga dingding.
Yan. Okay, that's it.
Kaya atras ako. Ginutom na ako, ma.
Okay, don't worry.
Ikaw?
Sino ba hindi?
Ano oras na ba? Ayun, magandang magandang araw po, magandang hapon sa mga kaibigan, mga ka-S P C. Maraming salamat po sa pagsubaybay ninyo sa video ko. At uh, kumusta po kayong lahat? Sana'y nasa maayos kayong kalagayan. Ngayon po, meron akong uh, operation cleanup. Lagay ko, barado na ng dahon. Yung mga dahon na galing sa puno. Yan, meron kasi akong puno dito sa kapitbahay sa kanan. Kaya, kaya pagka malakas ang hangin, pumupunta sa bubong. At meron din dito sa kabila. Ito pa isa. Ayan. Kaya nagpupuntahan yung mga dahon na yan dito sa bubong. Tapos lumalaglag dyan sa eavestrough. Ngayon, itong eavestrough na to, Ano siya, barado siya yung downspout. Barado siya ng mga dahon. Kaya hindi nakakaagos ang tubig masyado. Kaya kailangan linisin ko yung eavestrough na yan, yung downspout. Dahil pag napuno siya ng tubig sa winter, magiging yelo siya. Tapos uh, mamamaga siya. Kasi nag-e-expand yung tubig, eh, magiging yelo. Sisirain niya yung eavestrough na yan. So kailangan linisin ko, kailangan maklear. Yan ang aking operation ngayon, clean up. Ngayon magagamit ko itong picnic table kasi maigsi yung aking hagdanan eh.
Let's go!
Marami pa.
Let's go!
Itong downspout, masyado nakadikit dito sa eavestrough. Kaya hindi masyado makalabas yung mga dahon. So, kailangan, kailangan i-clear ko itong ilalim. Kaya ang dami. Ang tigas i-push eh, oh, nasa ilalim. Who knows, baka ang laman nito eh nasa kalahati. Sana mga gandito lang. Ayun. Sana yun ang pinakamalaki. Ayun, may tumutulong tubig dun. Ibig sabihin maraming laman ito. Meron pa dun, dun sa ilalim niya. Hindi makababa. Ayan, oh, pagka tinutuktok ko, lumalabas yung tubig. Hmm. Ayun, may, may lumaglag na naman. Pagka kinakatok siya, at least lumalaglag yung mga dumi. Putik na eh, oh. Yung dahon naging putik na. Ibig sabihin, matagal na matagal lang hindi nalilinis ito. Walang naglinis ng mga dating nagmay-ari.
Ay, naglareglado ng tubig. Ayun, no, mga dahon na buo.
Let's go.
Ayun.
Let's go.
Naglabasa ng tubig. Ayun. Ayan, palagay ko wala na. Linisin ko na lang tong eavesthough dito. Wala na siyang laman. Lumabas na lahat ng tubig eh. Ayan ang mga dahon. Pero dito kakaunti na lang. Mga pira-piraso na lang. Hindi kaya dito talagang doon sila na-stuck dyan sa downspout na yan. Kaya at least ngayon clear na. Dadaloy na ng maayos ang tubig doon pababa. At meron pa ako isang downspout doon sa harapan. Ganito rin. Pababa rin siya. Barado rin. Dahil nakita ko yung bakas ng tubig doon sa bubong. Kahit uh, maaraw na, may tubig pa rin na dumadaloy. Ibig sabihin barado rin yung kanyang downspout. May mga tubig na nakastock. So hindi na i-empty. Susunod naman yun. Doon kasi sa harapan, kinakailangan ko ng mahabang ladder doon. Maiksi lang ang ladder ko na to eh.
Ito yung apat na paso na nabili namin. Bali, ang taas nito, oh, lampas tuhod. Dito ko sila ihilera. Ayan. Gagawa ako dito ng uh, patungan nila.
Ito na. Hihilahin namin dito ni yours truly, Emily. Siya ang katulong ko. Ready ka na?
Yeah. Magkano ka per ora dito?
Okay.
Per, per minuto, magkano?
Uh, two dollars per minute.
Dis- disabled pa to, ha?
<laughs>
Oh, tama na?
Yan, pwede na yan dito.
Okay ka na?
Mm-hmm.
You can survive?
Pwede na.
Okay.
Ipupush ko na lang ito.
Can I go inside now?
Yeah, pwede na. Kaya ko na.
Okay.
Nako, delikado kay Pongpong yan. Meron naman siyang tungtungan.
Ayan. At least pantay ang mga paa niya.
Da- Daddy, bakit ito yung nandito?
Alin?
Supposed to be there or supposed to be on the side?
No, basta hahanapan ko pa ng lugar yan.
Oo. Kasi hindi yan dapat yan eh. Dapat yan doon, no?
Hahanapan ko pa ng lugar yan.
Doon yan sa sulok, doon. Daddy. Daddy, sa tabi ng kulay brown.
Ah. Oo.
Lipat mo na agad, ha?
Oo. Hindi pa ngayon ang concern ko. Next time na yan.
Ngayon na. Ngayon na, Dad, okay?
Okay. Yan, make sure na hindi matutumba yung halaman.
Parang lumuwag dito, ano?
Okay na to, sa gitna. Mababa dito.
Okay ka lang?
Yes.
Gabi na, ha? Pasok na, ha?
Of course, yeah. Tapos na ako dito.
Okay.
Ano oras na ba?
Pareho kahapon?
Oo, oh, kaya naman pala madilim na eh. Sabi ko na nga ba eh. Okay na. Yan, para sa next summer, pag mamimitas ako ng uh, gulay, dito na lang. Hindi na ako bababa sa lupa. Abot kamay na. Alright.